Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers. Balik sa selda ni Shifu, binisita siya ng kapatid na si Van. Ibinigay nito ang gamot na invention niya.
Kuya. Kuya. Okay ka lang ba dyan?
Oh, Pandot po. You? Why are you here?
Mabuti na lang yung bantay, nasuhulan pa natin.
It's good.
Tsaka ito kuya, kakailanganin natin to. Papatigilin nito ang puso mo ng isang oras. Magmumukha kang patay. At pag ikaw ay inilabas nila, ako na ang bahala. Kukunin kita. Kunin mo, kuya.
Kinabukasan, binisita nina Commodore Villa at Commander si Shifu upang hikayatin na makipagtulungan.
Shifu, komportable ka ba?
What do you think?
Shifu, as you can see, wala kang posas.
Shifu, huwag na tayong maglokohan. Alam mo yan eh. Bibigyan ka namin nga ng pagkakataon na mabuhay ng normal. Makipagtulungan ka lang.
Nag-aaksaya lang kayo ng panahon.
Balik sa selda ni Shifu, malalim na pinag-isipan ni Shifu ang gagawin sa ibinigay na gamot ni Van. Labis siyang nalungkot habang inaalala ang mga masasayang alaala ng kanyang pamilya.
What happens if this fails?
Then all our dreams die. On the other hand, I have no choice. I trust my brother. And I need to live for Manchuria. For Manchuria and my brother, I take you.
Ininom niya ang gamot at siya ay nawalan ng hininga. Sa headquarters ng Defenders, nakarating na ang pangyayari kay Commander.
Hello? Ano? Eh si Amari? O, sige, sige, punta ako dyan.
Nagmadali siya papunta sa selda ni Shifu at inabutan niya si Amari na yakap ang walang buhay na asawa.
Shifu, mahal ko. Patawarin mo ako sa lahat-lahat ng mga nagawa ko sa'yo. Mahal ko. Shifu!
Taas noong isisigaw, WPS akin ka.